Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang Brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 105.1 Brigada News FM. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas 6:01 na ng gabi.
This time check is brought to you by DriveMax Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig, rinig sa buong bansa. Narito na ang DriveMax Brigada Balita Nationwide mula sa Brigada News FM Manila. DriveMax. Umaangat na balita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Sa DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide ngayong gabi, Vice President Sara Duterte hindi sumipot sa pagdinig ng NBI. Mga nabitawan niyang salita laban sa first couple, hindi niya raw pinagsisisihan. Bicameral Conference Committee meeting, nagtapos na ngayong araw. PAGCOR, nangakong wala ng POGO na mag-ooperate sa bansa pagsapit ng December 15. Bilang ng mga inililikas na residenteng nakatira sa loob ng 6 kilometers permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon, patuloy na nadaragdagan. Isang bahay sa Labo, Camarines Norte, nahulog sa bangin dahil sa landslide. At magkapatid na pinabayaan ng sariling ina, natulungan ng Brigada News FM Zamboanga at One Tahanan Party List.
DRIVEMAX Balita. Balita. Buong puso. Kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives. Helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Drive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. DRIVEMAX Balita. Balita.
Magandang gabi Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula po sa Brigada News FM Manila, heto na ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Araw po ng Miyerkules, December 11, 2024. Kami ang inyong tagapagbalita. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide.
Hindi raw nagsisisi si Vice President Sara Duterte sa mga binitawan nitong salita laban kina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez. Sa press conference ni VP Sara, dinepensahan niya kung bakit di siya sumipot sa pagpapatawag sa kanya ngayon ng National Bureau of Investigation. Anya, di na raw niya inaasahang magiging patas ang investigasyon ng NBI sa mga nasabi niya. Sa ngayon, pinaghahandaan na raw niya ang worst case scenario sakali mang ituloy ang impeachment laban sa kanya at sampahan siya ng patong-patong na mga kaso.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, matapos ang pagkakaroon ng Technical Working Group, muli nang binuksan ng Kongreso ang BICAM Conference para pag-usapan ang proposed 2025 national budget. Pero ilang minuto lang ay agad na rin itong nagtapos. Para sa karagdagang detalye ng ulat, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aprobado at adopted na sa ikalawa at huling Bicameral Conference Committee meeting ng Kongreso ang 6.352 trillion pesos na national budget para sa susunod na taon. Kung saan wala pang 20 minuto ay agad na itong nakalusot sa parehong kapulungan. Bagamat nilagay sa record ni Senadora Risa Hontiveros na hindi niya muna ito pipirmahan bilang pag-aaralan pa niya ang laman nito. Matapos ang sesyon, sa nag-i-interview kay Senate Committee on Finance Chairperson Senadora Grace Poe, ay kinumpirma niya ang pagpapanatili sa tapyas na pondong 733 million pesos ng Office of the Vice President.
Lahat naman tayo meron tayong wish list na gusto nating mapagbigyan. Pero sa huli, mananaig din yung mayorya. In-explica ko naman sa kanila na meron namang pagkakataon yung Office of the Vice President na tumulong pa rin. Meron silang social services allotment na 600 million na pwede nilang gamitin para dyan. Hindi naman sila nawala na at yun nga yung sinasabi ko nung umpisa pa lang, capacitated pa rin sila.
Maliban pa roon, ibinahagi rin ng senadora na hindi muna nila binigyan ng pondo. Ito ay para sa susunod na taon ang PhilHealth.
Ang PhilHealth ngayon, kung hindi ako nagkakamali, merong 600 billion na reserve funds. Nakadeposito lang yan sa, ewan ko kung anong account nila nilalagay, but definitely kung anong kinikita niyan, mas maliit pa sa, mas mababa pa sa inflation. So lugi pa yung gobyerno. So sa ngayon, ang PhilHealth ay hindi nabigyan ng budget sapagkat kailangan nilang gamitin muna yung kanilang reserve funds.
Samantala, tiniyak naman ng dalawang kapulungan na pro-people at magagamit sa tama ang bawat kusing na laang pondo para rito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Ilang buwan naman matapos ianunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang SONA ang pagban sa lahat ng POGO sa bansa, tuloy-tuloy ang ginagawang pagproseso ng mga ahensya ng pamahalaan sa pagsasara ng mga ito. May detalye ng balita si Brigada Maricar Sargan. Ibrigada mo!
Brigada Report.
All POGOs are banned. I hereby instruct PAGCOR to wind down and cease the operations of POGOs by the end of the year.
Bago matapos ang ibinigay na palugit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa PAGCOR para tuluyang ipatigil ang POGO operation sa bansa, iniulat ni PAGCOR Chairman Al Tengco sa Pangulo na kakanselahin na ang lahat ng lisensya ng mga POGO sa bansa pagsapit ng December 15. Sa press briefing sa Malacanang, sinabi ni Tengco na tuloy-tuloy ang ginagawa nilang operasyon para tuluyang maipasara ang mga POGO sa bansa.
Canceled na po ng PAGCOR ang lahat. Maging siya yung existing na tinatawag nilang IGL na 6 na po nung araw na ng SONA, canceled na rin po yun at walang matitira. So, liliwanagin lang po namin tatlo rito, wala pong meron ng may lisensya pagtuntong po ng January 1, 2025. So, kung meron pa dyan magsasabing sila ay nagpapatuloy na maghanap buhay or ng kanilang operation dahil meron silang valid PAGCOR license, hindi po totoo yun.
Sa ngayon, nasa 7 na lang raw ang mga POGO na kasalukuyan pang nasa proseso ng kanselasyon ng kanilang lisensya. Sa panig ni DILG Secretary Jonvic Remulla, pangungunahan din daw nila sa December 15 ang pagpapasara sa POGO na nasa Island Cove sa Cavite.
And lastly, on December 15, 10 o'clock a.m., we will personally lead the closure of the POGO Hub in Island Cove in Kawit, Cavite, to show to the public that it is really closed. And we will start with that, and then PAOCC will coordinate the activities for the other registered POGOs so that the public may see and the press may see that all of them will be closed by December 15.
Habang tiniyak naman ni Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilbert Cruz na pagsapit ng Enero sa susunod na taon, mas paiigtingin nila kasama ang Philippine National Police at iba pang law enforcement agencies ang pagtugis sa mga POGO na patagong mag-ooperate.
Yung mga law enforcement agencies, their participation by January. Kagaya ng sinabi ni Chairman Al Tengco, lahat po wala ng lisensya yan. So definitely those who will be there to operate on January, talagang huhulihin na ho yan.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, patuloy na nakatutok ang pamahalaan sa paglilikas at pagbibigay ng pangailangan ng mga komunidad na apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon po sa OCD, nasa 46% na sila ng ginagawang paglilikas mula sa target na mahigit 84,000 individuals. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy ang ginagawang paglilikas ng pamahalaan sa mga residenteng nakatira sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone ng Bulkang Kanlaon sa Negros Island Region. Target na mailikas ang nasa 84,549 individuals o katumbas ng halos 17,000 pamilya. Ayon sa OCD, nasa 46% na sila ng bilang ng mga na-evacuate o katumbas ng 39,258 individuals o 9,942 families.
We are closely monitoring the ongoing evacuation of in Negros, no? So ang target population to be evacuated as per DILG data is around 84,549 persons, no? Or close to 17,000 families. Yan po ang target. But as we speak, we have already evacuated 46% of that.
Ang mga inilikas ay mula sa La Carlota City, La Castellana City at Canlaon City. Ayon kay Asec Alejandro, tuloy-tuloy ang tulong ng pamahalaan sa mga lokal na pamahalaang apektado gamit ang whole of government approach. Sa tulong ito ng mga resources mula sa Armed Forces of the Philippines, Philippine Coast Guard, PNP at DPWH. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, isang bahay naman sa Labo, Camarines Norte ang nahulog sa bangin matapos magkaroon ng landslide dahil sa walang tigil na pag-ulan dulot ng shear line. Ang bahagi po ng Maharlika Highway hindi na rin madaanan dahil sa gumuhong lupa. May report si Brigada Jigo Custodio. I-brigada mo!
Brigada Live Report.
Grabe, naubos na. Ay, yan na.
Unti-unting tumagilid hanggang sa tuluyang bumagsak ang bahay na ito sa may bahagi ng Maharlika Highway sa Barangay Kabungahan sa Labo, Camarines Norte.
Nagsimula ang landslide kaninang madaling araw hanggang sa nagtuloy-tuloy ang paggalaw ng lupa dahilan para tuluyang malaglag sa bangin ang bahay. Makikita rin sa video na nag-iwan ng malaking pinsala sa Maharlika Highway ang nangyaring pagguho ng lupa. Nagkabitak-bitak ang daan na patungo sa bayan ng Daet kaya hindi muna ito madadaanan. Kaya payo ng mga otoridad sa mga motorista at pasahero na patungo sa Maynila mula Camarines Norte at vice versa na pansamantalang dumaan sa Quirino Highway via Sipocot sa Camarines Sur. Dahil na rin sa tuloy-tuloy na pag-ulan, ilang lugar sa Camarines Norte ang nalubog sa baha. Marami ring sasakyan gaya ng mga pampasaherong bus ang na-stranded. Ayon sa PAGASA, wala silang nakikitang sama ng panahon na posibleng pumasok sa bansa. Dala lamang ng shear line ang nangyaring pag-ulan sa bahagi ng Metro Manila, Calabarzon, Nueva Ecija, Bulacan, Aurora, Catanduanes, Camarines Norte at Camarines Sur. Sa huling tala ng DSWD, umabot na sa mahigit 100,000 individual o katumbas ng halos 30,000 pamilya ang naapektuhan ng shear line. Pinakaapektado ang Region 2, 5, 6 at Region 7. Tuloy-tuloy naman ang pamamahagi ng tulong ng DSWD at nakapagpaabot na sila ng mahigit 2.5 million pesos na humanitarian assistance. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Samantala, tinutukan at iginiit ni Senador Christopher Bong Go ang kahalagahan ng fiscal autonomy para sa hudikatura. Ito ay para matiyak ang mabilis at patas na hustisya. Kaugnay nito, tinalakay din ni Go ang issue ng naturalized player sa PBA at ang pangailangan ng patas na kompetisyon sa liga.
DRIVEMAX, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Mga kabrigada, ang unang hakbang sa tamang skincare ay ang paglilinis ng mukha gamit ang mga gentle cleanser. Ang mga lalaki ay mas prone po sa acne dahil mas mataas na produksyon ng langis, kaya't mahalagang gumamit ng cleanser na formulated para sa oily o combination skin. Ayon po sa Journal of Clinical and Aesthetic Dermatology, ang regular po na paglilinis ng mukha ay tumutulong upang alisin ang dumi, pawis at labis na langis na nagdudulot ng acne. Ang balitang ito hatid sa atin ng DriveMax Plus Herbal Capsule, lalaking angat, tumatagal.
Balita Makabayaning Pagtutulungan.
Mga kabrigada, nakilala ng Brigada News FM Zamboanga ang magkapatid na sina Mika at Erich, taga Zamboanga City. Kwento ni Mika, 2 taon pa lamang siya noon at 2 buwan pa lamang ang kanyang bunsong kapatid na si Erich nung maghiwalay ang kanilang mga magulang at iniwan silang magkapatid sa kanilang tiyahin. Nagsimula pong magkwento sina Mika at Erich sa programa ng Dear Tia Karing kung saan sila humingi ng tulong na mahanap ang kanilang ama. Hanggang sa may nakakilala po sa ama nito at ibinigay ang impormasyon kay Tia Karing. Makalipas po ang ilang araw, sa pamamagitan ng Brigada News FM Zamboanga, nagkaroon ng magandang balita. Natagpuan ang kanilang ama, isang driver ng pampasaherong jeep at may sarili na ring pamilya. Agad namang sinundo ng Brigada One Tahanan Team ang magkapatid para puntahan ang amang si Roel Rebolios. Sa wakas po ay nagkita na rin ang mag-ama matapos ang mahabang panahon. Samantala, nagpaabot na rin ng kaunting tulong ang Brigada One Tahanan sa mag-ama tulad ng bigas, grocery items at radyo. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News FM ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ninyong suporta para tayo'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Salamat sa lahat ng ating mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula sa Brigada News FM at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Maghapong binantayan upang kumpleto ang balitaan. Kumpleto. DRIVEMAX. DRIVEMAX. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ng DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang DRIVEMAX Plus Herbal Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong lingkod. Ako si Brigada Ley Baguio.
At Brigada Sheila Matibag.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ang nag-iisang The Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Mula dito sa Brigada News FM Manila. DRIVEMAX Brigada Balita Nationwide. Hatid sa inyo ng DRIVEMAX Herbal Capsule.
Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng DRIVEMAX Capsule. Lalaking angat, tumatagal.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority. Brigada in the heart of changing lives.